Binisita ko ang aking mga tanim alagang mais. Sus, mga bali. Ang lakas ng ulan hagupit kagabi mga ka-idol eh. Ang daming na-damage mga ka-idol eh. Sus, napurnada lahat. Or napurnada yung ibang mga matataas na mais mga ka-idol eh. Ang daming nasira eh. Ang daming nasira. Nasirang malaki pa naman sana. So ganun talaga ang hagupit ng malakas na ulan mga ka-idol. So, maisave ko pa ba ito? Natumba na. Sus, sayang, sayang na nga. Ang daming bali-bali eh. Napurnada. Kaya ko ba ito na mabali? Kaya ko ba ito na maisalba ang kanilang mga sarili dito? Ang daming mga bali-bali ba? Nako. Mabali-bali, sayang. Ang daming nasira mga ka-idol. Wala tayong magawa mga ka-idol kung ito talaga ang minsan may mga malakas na ulan, hindi kaya natin pigilan mga ganyan mga ka-idol. Buti hindi naubos na pagkatumba, no? Payat-payat pa naman. Tapos na ano lang, natumba lang. Hmm. Yung damage yung iba na damage. Na damage. <clears throat> So sayang. Isalba ko pa ito mga idol. Hmm. Pinaghirapan ko pa naman itong itanim at inalagaan. Kahit mapayat-payat, alam kong mamumunga ito pagdating ng araw. So yan lamang aking video mga ka-idol. Yun lang ang mga update ko sa aking video for today. Hanggang sa muli. Bye bye.